Kahulugan ng pagpinta sa panaginip. Ang pagpipinta ng mga panaginip ay maaaring magkaroon ng ilang magkakaibang interpretasyon. Maaaring kinakatawan nila ang iyong creative side o ang iyong pagnanais na ipahayag ang iyong sarili. Maaari rin sila maging isang paraan para sa iyong walang malay na isip upang ipakita sa iyo ang mga bagay na nangyayari sa iyong paligid sa iyong paggising. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa pagpipinta at kung paano mo magagamit ang impormasyong ito upang mapabuti ang iyong buhay. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpinta? Ang mga panaginip tungkol sa pagpipinta ay maaaring magmungkahi na ikaw ay malikhain at produktibo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang paalala sa iyo na tumuon sa iyong mga layunin at huwag magulo sa mga detalye. Maaaring nakaramdam ka ng pagkabalisa o pagkabalisa at ang panaginip tungkol sa pagpipinta ay maaaring isang paraan upang maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili na malinis ang iyong ulo at makaisip ng mga bagong idea. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpinta ng mga pader. Kapag napanaginipan mo magpinta ng mga pader, maaaring magpahiwatig ito na nakaramdam ka ng pagod o kailangan mo ng espasyo. Maaari ring ito maging senyales na nakakaramdam ka ng insecure, kaya naman ang mga pader ay maaari maging target. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagpapahiwatig ng iyong pangangailangan na igit ang iyong sarili sa anumang paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na nagpinta. Kapag nanaginip ka ng isang tao na nagpinta, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay kumukuha ng inspirasyon mula sa ibang tao. Ang gawa ng pagpipinta ay isang malikhaing proseso na nagpapahintulot sa iyo na ipahayag ang iyong sarili. Ang taong napanaginipan mo ay maaaring isang taong hinahangaan mo o tinitingala. Sa ilang mga kaso, ang taong ito ay maaaring isang mapagkukunan ng kaginhawaan o gabay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na nagpinta ng puti sa dingding. Kapag nanaginip ka ng isang tao na nagpinta ng puti sa dingding, iminumungkahi nito na ikaw ay nalulula sa isang bagong hamon. Maaaring pakiramdam mo ay wala kang lakas upang gawin ang gawaing ito. Ang pader ay maaaring kumakatawan sa isang hangganan na sa tingin mo ay masyadong malaki para sa iyo upang madaanan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring hudyat na malapit ka nang makaranas ng pagbabago sa iyong buhay na magpapadama sa iyo na mas malaya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpipinta ng puti sa mga dingding. Ang panaginip ng pagpipinta ng puti sa mga dingding ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahihirapan at kailangan mong linisin ang iyong kilos. Marahil ay nakakaramdam ka ng pagkabigo sa iyong kasalukuyang sitwasyon o pakiramdam mo ay hindi ka sineseryoso. Minsan ang mga tao ay nananaginip na magpinta ng puti sa mga dingding bilang simbolo ng pagbabago sa kanilang buhay tulad ng paglipat, bagong trabaho o simula ng isang bagong relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na nagpinta ng isang pader. Kapag napanaginipan mo ang isang tao na nagpinta ng isang pader, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod at kailangan mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili. Ang kulay ng dingding ay maaaring kumatawan sa emosyon na iyong nararamdaman tulad ng galit o pagkabigo. Ang paglalaan ng ilang oras upang huminahon at magpahinga ay maaaring makatulong sa iyong malampasan ang balakid na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpipinta sa kanvas. Ang panaginip ng pagpipinta sa kanvas ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng paglikha ng bago sa iyong buhay. Ito ay maaaring isang bagong proyekto sa trabaho, isang bagong relasyon o isang bagong malikhaing pagsisikap. Ang proseso ng pagpipinta sa canvas ay simbolo ng paglalagay ng iyong mga iniisip at nararamdaman sa isang bagay na nasasalat. Ang tapos na produkto ay kumakatawan sa pagpapakita ng iyong pinakaloob na mga pagnanasa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpinta ng canvas. Kapag napanaginipan mong magpinta ng canvas, nangangahulugan ito na gumagawa ka ng bago sa iyong buhay. Ito ay maaaring isang bagong proyekto, isang bagong relasyon o isang bagong paraan ng pag-iisip. Ang canvas ay kumakatawan sa iyong blangko na talaan at ang gawa ng pagpipinta ay kumakatawan sa iyong kakayahang bigyang buhay ang iyong paningin. Ito ay isang positibong simbolo ng panaginip na nagsasaad na mayroon kang kapangyarihan na gawin ang iyong mga pangarap sa katotohanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpinta ng asul sa mga dingding. Kapag nanaginip kang magpinta ng asul sa mga dingding, iminumungkahi nito na maaaring asul ang iyong pakiramdam pagkatapos makipag-away sa isang taong mahalaga sa iyo. Ang kulay na asul ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng kalungkutan at depresyon. Ang mga dingding ay maaaring kumakatawan sa iyong emosyonal na pagtatanggol at ang pagpinta sa kanila ng asul ay nagpapahiwatig na handa ka ng talikuran ang nakaraan at magpatuloy.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpinta ng kwarto. Ang panaginip na magpinta ng isang silid ay nagmumungkahi na ang pakiramdam mo ay nalulula ka sa iyong mga responsibilidad at naghahanap ng isang labasan upang maibsan ang ilan sa stress na iyon. Ang kwarto ang pinag-uusapan ay maaaring sumagisag sa isang partikular na aspeto ng iyong buhay, tulad ng iyong tahanan o iyong karera. Ang pagpipinta nito ay maaaring ang iyong paraan ng pagsisimula ng bago at pag-alis ng luma upang gumawa ng paraan para sa bago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpinta ng mga kuko. Ang panaginip ng pagpipinta ng mga kuko ay nagmumungkahi na nakakaramdam ka ng pressure na kumpletuhin ang isang gawain o proyekto. Marahil ay pakiramdam mo ay nasa huli ka sa iyong trabaho o masyadong mataas ang inaasahan ng iba sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay sumisimbolo din sa iyong pagnanais na gawing maganda ang mga bagay sa ibabaw. Maaaring sinusubukan mong pagtakpan ang isang bagay na hindi perpekto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpinta ng bahay. Kapag napanaginipan mong magpinta ng isang bahay, nangangahulugan ito na magsisimula ka ng isang bagong proyekto o gawain sa iyong buhay. Ang kulay ng pintura ay maaaring maging makabuluhan. Halimbawa, ang puting pintura ay maaaring kumakatawan sa kadalisayan, habang ang itim na pintura ay maaaring sumagisag sa kadiliman o kasamaan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na oras na upang pagandahin ang iyong buhay at gumawa ng ilang mga pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpipinta ng witch house. Kapag napanaginipan mong makasama sa pagpipinta ng bahay mangkukulam, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng banta at hindi ligtas. Ang mangkukulam ay maaaring kumakatawan sa isang tao o sitwasyon sa iyong buhay na sa tingin mo ay pinagbabantaan o sa tingin mo ay nais mong makuha ka. Ang madilim at nakakatakot na setting ay maaari ring magmungkahi na ikaw ay nahihirapan o ikaw ay nasa isang uri ng panganib. Maaari ka rin makaramdam ng takot o pagkabalisa tungkol sa isang bagay na hindi ka sigurado. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na nagpinta ng isang bahay. Kapag nanaginip ka ng isang tao na nagpinta ng isang bahay, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng paggawa ng ilang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Maaaring nire-remodel mo ang iyong tahanan o nagsisimula ng bagong kabanata sa iyong buhay. Ang pintor ay maaaring kumatawan sa isang bagong tao na papasok sa iyong buhay o isang taong tumutulong sa iyo na magbago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpinta ng berdeng pader. Kapag napanaginipan mong magpinta ng berdeng pader, maaaring kailangan mong tumakas sa isang problema o maging mas malikhain sa iyong trabaho. Ang kulay berde ay nagmumungkahi ng paglaki at pagbabago, kaya maaaring ito ay kumakatawan sa isang oras kung kailan kailangan mong makipagsapalaran o lumabas sa iyong comfort zone. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na nakaramdam ka ng labis na pagkapagod at kailangan mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpipinta ng aso. Kapag nanaginip ka ng pagpipinta ng aso, ipinahihiwatig nito na nababahala ka sa trabaho o iba pang mga responsibilidad. Ang aso ay maaaring kumakatawan sa isang taong pinapahalagahan mo o maaaring ito ay isang paalala na dapat kang maglaan ng mas maraming oras sa pag-aalaga sa iyong sarili. Bilang kahalili, ang pagpipinta ay maaaring kumakatawan sa ilang aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng pagpapabuti. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpinta ng isang larawan. Kapag napanaginipan mong magpinta ng isang larawan, ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong lumikha ng isang bagay na maganda o perpekto sa iyong buhay. Maaaring naglalagay ka ng maraming pagsisikap sa isang bagay, ngunit sa palagay mo ay hindi ito sapat. Ang panaginip ay maaari rin nagsasabi sa iyo na ipahayag ang iyong sarili ng mas malikhain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pagpipinta ng isang puno. Kapag nanaginip ka ng isang pagpipinta ng isang puno, maaaring magmungkahi na ikaw ay malikhain, nakablak sa iyong paggising sa buhay. Maaaring pakiramdam mo ay hindi mo maipahayag ang iyong tunay na sarili. Ang pagpipinta ng puno ay maaaring kumatawan sa iyong pagnanais na makalaya mula sa makamundo at araw-araw. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang simbolo ng iyong espiritual na paglago at pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpinta ng dilaw na mga dingding. Kapag napanaginipan mong magpinta ng dilaw na mga dingding, ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong magdala ng ilang liwanag at positibo sa iyong buhay. Maaaring mahina ang pakiramdam mo at kailangan mo nang sundin. Ang dilaw ay kulay din ng sikat ng araw at kaligayahan, kaya ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay naghahangad ng ilang kaligayahan sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpipinta ni Dali. Kapag napanaginipan mo ang pagpipinta ni Dali, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang malikhain at mapanlikhang estado ng pag-iisip. Maaaring nag-iisip ka tungkol sa mga bago at makabagong idea o nagtatrabaho sa isang malikhaing proyekto. Ang panaginip ay maaari ding isang senyales na kailangan mong ipahayag ang iyong sarili ng higit pa sa iyong paggising. Si Dali ay kilala sa kanyang mga surrealist sa pagpipinta. Kaya ang panaginip ay maaaring magpahiwatig din na pakiramdam mo ay medyo hindi makatwiran o wala sa kontrol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpipinta ng puting bahay. Kapag napanaginipan mong pintahan ng puti ang iyong bahay, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng paglilinis ng iyong buhay at pag-aayos ng mga bagay. Maaaring makaramdam ka ng labis na pagkabalisa, ngunit ito ay isang kinakailangang proseso upang sumulong. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring maging isang metapora para sa mga damdamin ng kawalang kasalanan at kadalisayan na iyong nawawala sa kaguluhan ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na nagpinta ng isang bahay na puti. Kapag nanaginip ka ng isang tao na nagpinta ng isang bahay na puti, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod at kailangan mo ng kaunting kalinawan sa iyong buhay. Ang bahay ay maaaring kumakatawan sa isang bahagi ng iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng stress, at ang puting pintura ay maaaring magmungkahi na sinusubukan mong pagtakpan ang anumang mga problema. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa iyong kadalisayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang watercolor painting. Ang panaginip ng isang watercolor painting ay nagmumungkahi na ikaw ay nakikipag-ugnayan sa iyong creative side. Ang mga kulay sa pagpipinta ay kumakatawan sa iyong mga damdamin at emosyon. Ang pagpipinta ay maaari ding salamin ng iyong kasalukuyang estado ng pag-iisip. Kung ang pagpipinta ay madilim at madilim, maaari itong magpahiwatig na ikaw ay nalulumbay o nalulumbay. Gayunpaman, kung ang pagpipinta ay maliwanag at masayahin, maaari itong magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng kasiyahan at pag-asa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa red chamber painting. Kapag napanaginipan mo ang red chamber painting, ay sumisimbolo ng magandang kapalaran at kasaganahan. Iminumungkahi nito na makakamit mo ang iyong mga layunin at masiyahan sa isang buhay ng karangyaan at kaginhawaan.
Ang panaginip ay maaari rin mangahulugan na ikaw ay nasa bingit ng malaking swerte at tagumpay. Ang pagpipinta mismo ay isang representasyon ng pagkakaisa at balanse. Kaya ang panaginip ay maaari rin nagsasabi sa iyo na maghanap ng kapayapaan at kalmado sa iyong buhay. Espiritual na kahulugan ng pagpinta sa isang panaginip. Sa espiritual, ang isang pagpipinta ay sumisimbolo sa iyong malikhaing bahagi at ang iyong kakayahang ipahayag ang iyong sarili. Maaari rin itong kumatawan sa iyong mga alaala at iyong mga iniisip sa kanila. Bilang kahalili, ang pagpipinta ay maaari ding sumagisag sa isang pangangailangan para sa pagbabago o isang pagnanais na gumawa ng isang bagay na maganda. Sa madaling salita, ang pagpipinta sa isang panaginip ay maaaring isang paraan para sa iyo upang galugarin at ipahayag ang iyong pinakaloob na mga saloobin at damdamin. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa pagpipinta ay maaaring magmungkahi na ikaw ay malikhain at produktibo o kailangan mong tumuon sa iyong mga layunin. Maaari rin ito maging isang paraan para sa iyong walang malay na pag-iisip upang ipakita sa iyo ang mga bagay na nangyayari sa iyong paligid sa iyong paggising.